Paano nga ba magsimula ng backyard goat farming sa iyong likod bahay? Ayan, at papakita ko sa inyo kung ilang kambing ba ang dapat alagaan pag magsisimula. Uh, sa akin is three female tsaka one male. Ayan po sila. Ayan, binili ko po sa sa tiyuhin ko na binigyan tayo ng ma- malaking discount. Okay, thank you nga pala sa tiyuhin kong si Andy Y. Maraming salamat dito. Ayan po yung setup ng uh, kulungan natin. Then yung kainan nila. Ayan. Then uh, linisin lang natin araw-araw para hindi mangamoy. Yan, nakakahiya sa kapitbahay. Yan, para hindi sila magreklamo. Ayan, uh, binibigyan natin damo is Napier. Napier tsaka Madre de Agua. Ayan po yun. Then gumawa na rin tayo ng ano nila, ng lagayan ng damo para hindi kalat-kalat. Ayan po yung kulungan ng rabbit natin dati na ginawa nating feeder ng damo nila. Ayan. Eh, sana'y maparami natin. Then ano, uh, sa pagsisimula ng pagkakambing, kailangan sipag lang talaga tsaka ano, uh, tiyaga. Dahil hindi basta-basta pag-aalaga ng kambing dahil nakakapagod manguha ng damo dan, at kailangan may tanim ka na. Magtanim ka na sa bakuran mo ng mga kinakain ng kambing para hindi ka na mahirapan kung sakaling dumami sila. Yan. Uh, sana may natutunan kayo at magla- konting lambing naman mga idol. Isang like at subscribe sa ating channel na Tian T V. Uh, malaking bagay na po yun sa katulad nating mga content creator. Uh, maraming maraming salamat po. Uh, God bless po sa ating lahat. Sana'y magtagumpay tayo sa ating